Tuloy na tuloy na ang paglaki ng munting pamilya nina Dianne Medina at Rodjun Cruz sa pagdating ng kanilang second baby na halos apat na taon din nilang hinintay. Narito ang mga detalye mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak ni Dianne. The Philippines Showbiz List presents detalye sa panganganak ni Dianne Medina ng second child nila ni Rodjun Cruz. Dianne and Rodjun celebrated Easter with a baby announcement. Easter is all about celebration of new life. Ito ang bahagi ng social media post ni Dianne noong nakaraang buwan ng Marso, kung saan ay pinagdiwang niya ang Pasko ng pagkabuhay sa pinakamagandang paraan. Inanunsyo niya ang kanyang pagdadalang tao na puno ng positibong enerhiya at magandang vibes. Sa mensahe, masayang ipinaalam ni Dianne na siya ay anim na buwan ng buntis. Anya, hindi na sila makapaghintay na magpasalamat sa Panginoon sa pagpapalang bagong buhay na darating at naisip nilang mag-asawa na tamang ibahagi ito sa lahat sa araw ng Pasko ng pagkabuhay. Ang post ay nagtatampok ng masasayang mga larawan ng pamilya kasama si Rodjun at anak na si Joaquin, kung saan makikita ang mag-ama na nakahalik sa baby bump ni Dianne. Ibinahagi rin ni Dianne ang ilang personal video tungkol sa kanyang pagbubuntis, isang clip mula sa kanyang ultrasound at si Joaquin na masayang masaya na magiging kuya. Gender reveal and baby shower. Tila hindi kompleto ang pagsalubong sa second baby ni Dianne at Rodjun kung walang gender reveal at baby shower na masasabing pinaghandaan nilang maigi. Noong April fourteen, twenty twenty-four, si Dianne ay nag-upload ng serye ng mga post sa social media na nagtatampok ng magagandang sandali mula sa gender reveal party. Ito ay ginanap sa White Moon Bar ng Hotel H two O sa loob ng Manila Ocean Park Complex, kung saan tinamasa ng mga bisita ang tanawin ng paglubog ng araw sa Manila Bay. Sa tabi ng bay, ang guardrail ay may mga marquee letters na nagsasabi ng boy or girl. Isang maliit na entablado ang itinaas na pinalamutian ng mga lobo na kulay asul at pink sa magkabilang panig. Sa gitnang bahagi ng entablado ay isang limang palapag na cake na hinati sa kulay pink at asul. Nakumpleto ang pagdiriwang sa pamamagitan ng iba't ibang mga food carts mula sa kakanin buffet at sushi station hanggang sa mga pay-dough cakes at iba pang matatamis na pagkain. Nakuhanan sa video ang kasabikan habang ang lahat ay nagka-countdown patungo sa pag-aanunsyo. Makikita sina Rodjun, Dianne at kanilang anak na si Joaquin na sabik na naghihintay sa entablado habang mahigpit na magkahawak kamay. Pagkalipas ng ilang segundo, dumating ang pinakahihintay na sandali nang sumabog ang pink na pulbos at confetti mula sa likod ng backdrop na nagpalabas ng kasarian ng kanilang second baby at ito ay isang babae.
Agad na nagbago ang atmosfera ng anticipation sa masasayang sigawan. Si Dianne, na unang nakakita ng pink na usok at pink na confetti na bumabagsak, ay hindi napigilan ang sarili na tumalon sa mga bisig ng kanyang asawa at halikan siya. Si Rodjun ay sweet na humalik sa noo ni Dianne habang siya ay nagagalak sa kanilang anunsyo. Bumati ang pamilya at mga bisita sa mag-asawa. Ang mga dumalo na tama ang hula sa kasarian ng kanilang pangalawang anak ay nakatanggap din ng espesyal na regalo. Para sa celebrity parents, nagdaos sila ng Pinktastic Baby Shower Party noong May twenty twenty-four para sa kanilang anak na babae at ibinahagi ang kanyang pangalan na Maria Isabella Elizabeth. At dahil ang kanilang anak na babae ay magiging kanilang maliit na princess, naglaan ang buong pagsisikap sila Dianne at Rodjun sa mga dekorasyong puno ng mga pink na rosas at carnations. Isa sa mga larawan ay nagpapakita kina Rodjun, Dianne at ang kanilang panganay na si Joaquin na nakasuot ng kani-kanilang pink na kasuotan para sa pagdiriwang. Sa isa pang larawan, ang glowing mama ay nakuhanan din ng larawan sa tabi ng higanteng apat na palapag na puti at pink na floral cake. Maternity shoot. Habang hinihintay ang pagsilang ng kanilang anak na babae, nagpasya ang celebrity couple na magkaroon ng isang kapanapanabik na maternity shoot. Sa Instagram, ibinahagi ni Dianne ang ilang mga larawang kuha mula rito na may iba't ibang tema. Tunay na isa siyang blooming mama sa kanyang nakakaakit na maternity shoot na may kasamang pregnancy glow. Buong pagmamalaking ibinida ni Dianne ang kanyang baby bump at sa caption, sinabi niyang siya ay nasa thirty-eight weeks na ng pagbubuntis. Kasama sa ilang mga larawan ang kanyang asawa at kanilang panganay na si Joaquin. Si Rodjun ay isang proud husband habang nagkomento siya sa post ni Dianne na, "Wife, wife ko yan, super ganda at super hot. Swerte ko talaga, I love you so much." Pregnancy journey. Hindi tulad ng kanyang unang pagdadalang tao na mabilis silang nakabuong mag-asawa kung saan ay honeymoon baby pa nga si Joaquin, aminado si Dianne na nahirapan siyang sundan agad ito. Katunayan, first quarter pa lang ng twenty twenty-three ay sinubukan na daw nila ni Rodjun na makabuo pero sadyang hindi sila pinagpala. Nang magpakonsulta sa doktor kung ano ang problema, sinabihan si Dianne na baka kinailangan niyang magbawas ng timbang dahil isa ito sa factor na hindi mabuntis ang isang babae, na hindi naman niya ikinaila na nung panahong yon ay talagang overweight siya. Dahil sa kagustuhang mabuntis, agad na sinimula ni Dianne alagaan ang sariling kalusugan. Binago niya ang kanyang lifestyle. Nariyan ang pagsailalim niya sa healthy diet kung saan ay kinailangan niyang i-give up ang pagkain ng carbs. Nakatulong naman ito dahil nakapagbawas siya ng thirty pounds. Ang kanyang pagpayat ay sinasabayan niya rin ang pag-inom ng tamang bitamina upang mabuntis tulad ng folic acid. Hindi naman nabigo si Dianne dahil ilang buwan lamang ang lumipas, isang magandang balita ang sumalubong sa kanilang mag-asawa, ang kanyang pagdadalang tao. Samantala, patungkol naman sa kanyang motherhood journey, Ayon kay Dianne, marami ang binago nito sa kanya, partikular na sa kanyang perspective in life, kung saan ay natuto siyang maging selfless at responsible. At sa kakaharapin niya bilang mother of two, aminado si Dianne na hindi niya pa ito nararamdaman emotionally hanggat hindi pa lumalabas ang baby. Saka na daw siguro niya ito mafe-feel kapag andyan na at kung paano mag-alaga ng dalawang bata. Tiyak nga raw na magiging magulo, maingay at the same time ay masaya sa kanilang tahanan. Dianne and Rodjun, welcome second child Maria Isabella Elizabeth. Hindi nga lang glowing mom kundi isa ding super mom si Dianne na kahit kabuwanan ay todo pa din sa pagkayod. Katunayan, matapos ang dinaluhang event kung saan siya ang naging host, agad siyang dumiretso sa ospital para sa paghahanda ng kanyang panganganak. At noon ngang June twenty-three, twenty twenty-four, masayang sinalubong ni Dianne at Rodjun ang pagdating ni Baby Maria Isabella Elizabeth Ilustre na isinilang sa Saint Luke's Medical Center via cesarean section. Sa Instagram, proud na ipinasilip ni Dianne ang itsura ng bagong miyembro ng kanilang pamilya at inilarawan ito bilang answered prayer. Lubos rin ang pasasalamat niya na sa kabila ng komplikasyon sa pagbubuntis tulad ng pagkakaroon ng gestational hypertension, gestational diabetes, cardiac arrhythmia at polyhydramnios ay naging ligtas sa kanyang pagpapanganak. Nagpasalamat din si Dianne sa kanyang mga doktor at sa lahat na nagdasal para sa kanila. Samantala, sa isang hiwalay na post, ibinahagi ni Rodjun ang masayang balita gamit ang mga larawan mula sa delivery room ni Dianne. Sinabi niya na ang kanilang pangalawang anak ay ang pinakamagandang regalo na tinanggap nila mula sa Diyos. Ayon kay Rodjun, nanganak ang kanyang asawa sa eksaktong petsa kung kailan sila naging magkasintahan, seventeen years na ang nakararaan. Isinulat din ni Rodjun ang kanyang pagpapahalaga kay Dianne na ligtas at matagumpay. Anya, so proud of you, wife, wife. Ang tapang mo. Sa nasaksihan ko kanina, mas lalo pang tumindi ang pagmamahal ko sa'yo. Saludo ako sa'yo. I love you so much. Hindi nga lang sina Dianne at Rodjun ang nasabik sa pagdating ni Baby Isabella, kundi maging ang kanilang panganay na si Joaquin na ganap ng kuya. Sa Instagram, ibinahagi ng Proud Parents ang isang video kung saan unang nakita ni Joaquin ang kanyang kapatid na babae sa ospital. Maingat na hinaplos ni Joaquin si Isabella na natutulog sa mga braso ni Rodjun. Binigyan din niya ito ng laruan na kotse at naiintriga sa kanyang ngiti. Pumunta rin si Joaquin kay Dianne na nakahiga pa sa kama. Sinabi niya ang I love you sa kanyang mga magulang at sa bagong kapatid. Sa dulo ng video, nagbigay si Joaquin ng matatamis na halik kay Isabella. Sa comment section, ang mag-asawa ay tumanggap ng mga pagbati mula sa kanilang mga taga-subaybay at mga sikat na personalidad. Karamihan sa mga ito ay nagsabing mini version ni Dianne si Baby Isabella.
Samantala, tatlong araw matapos ang C S operation, tila hindi nakaramdam ng pagod si Dianne. Sa video na kanyang binahagi sa Instagram, makikita ang pagpapagupit niya ng buhok sa loob ng hospital room. Hirit pa ni Dianne, bahala na nga raw namamana siya basta maganda lang ang buhok. Para naman sa nagsasabing baka mabinat siya sa kanyang ginagawa, sinabi ni Dianne na sinabihan na siya ng kanyang mga doktor na kailangan niyang tumayo at maglakad sa ikalawang araw after ng C S operation upang maiwasan ang embolism at mas mabilis gagaling ang sugat. Sa huli, humihingi si Dianne ng dasal para sa kanyang mabilisang paggaling.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!